Ayan guys, good morning. Ayan, isi-share ko lang po sa inyo. Ay, una po pala sa lahat, shout out po sa inyong lahat, ma'am, sir, mga subscriber ko po. Salamat po sa inyong lahat. Ayan, isi-share ko lang po sa inyo guys, kasi today naubusan ako ng gas. So, syempre, kailangan kong magluto. Ayan, ang ginawa ko kasi guys, meron naman akong rice cooker na nagsisilbing backup pag ako nawawala ng gas. Ayan po, sabi po kasi nila kanin lang ang pwedeng lutuin sa rice cooker. Hindi po. Ayan, ako po, nakapagluto na po ako ng ulam namin today. Ayan guys, so nakapagpakbet ako. Tapos chinat ko na lang yung asawa ko. Sabi ko, mamaya pag uwi niya, bili siya ng barbecue para meron kaming pang partner dito. Ayan guys, nakapagpakbet na ako. Masarap yan. Luto ni Ate Merz na pakbet. Kaya yung sabi nila na hindi pwede magluto ng ulam, pwede po. Nakakapagprito nga ako sa rice cooker. Ayan, tatakpan ko na po. Tapos, ayan guys, dito naman po sa kabila. Ayan, nagsasaing na ako. Ayan o. Ayan o, pakulo na siya o. Kaya, pero actually guys, ang gusto ko talagang i-share dito sa inyo, hindi yung naubusan ako ng gas. Ang isi-share ko dito sa inyo guys, yung tagal ng mga rice cooker ko. Ito po, bago lang talaga to. Ano pa lang siya sa akin, 4 days. Kaya ko siya guys binili kasi nga alam ko malapit nang masira tong rice cooker ko. Ito po kasi 8 years na sa akin to guys. Pero nagagamit pa. So yun yung gusto kong i-share sa inyo. Yung pag itatagal ng gamit ay depende sa pag-iingat at sa paggamit din. Ayan guys, standard to. Ayan o, nakikita nyo po, medyo luma na talaga. Ayan, pero ayan po, nagagamit ko pa siya. Nung binili ko kasi to guys, yung apo ko 3 months old pa lang. Ngayon, grade 3 na siya. O, ganun siya, katagal na. Tapos meron pa ako dito, apat kasi to guys. Meron pa akong isa, itong Eureka. Talaga guys, nagagamit pa din to, ayan. Kaya lang, ayan, ayan guys. Ito po, ano na, 6 years na. Ayan, yung pindutan niya, ayan, nabalatan na. Pero nagagamit pa po siya. Ayan, di ba? Ang tagal na ng mga rice cooker ko. Ito naman guys, yung pang-apat. Ito kasing pang-apat na to, ayan, pang 2 kilos. Ayan, mas malaki. Hindi ko siya ganong ginagamit. Ginagamit ko lang siya nung nagtatrabaho ako. Nagtitinda kasi ako ng pagkain doon sa opisina namin. Nagdadala ako ng kanin, ulam. Pang 2 kilos kasi to. Dito ako nagsasaing. Ayan, kaya bihira ko siyang gamitin kasi konti lang naman yung sinasaing ko. Ito naman guys, 8 years na din to. Pero ayan, maayos pa. Standard din siya. Ayan. Di ba guys, ang ikatatagal ng gamit ay depende sa ating pag-iingat. Ayan. Kaya po, pag ako guys nawawala ng gas, okay lang, hindi ako natatakot kasi meron akong magagamit. Ayan o. Oh.
Hindi na ako gumagamit ng electric stove. Mas gusto ko pang mag-rice cooker. Takot ako sa electric stove eh. <laughs> Sobrang init. Ayan, diba? Ang mga rice cooker ni Ate Merz. Sobrang tatagal na. Ito nga ang goal ko nito. Sana kahit umabot na lang ng 6 years o kahit 5 years, happy na ako dito. Ano naman siya, guys? Kyowa. Pang ano siya? 1 kilo't kalahating bigas ang maisasaing mo dito. So, yan lang po ang gusto kong i-share sa inyo, mga idol. Na ang rice cooker po, hindi lang kanin ang pwedeng iluto. Kahit ano po, pwede ka nga dyan magprito. Ayan. Tapos, yung ikatatagal po ng ating gamit ay depende po sa paggamit natin, sa pag-iingat natin. Ayan, ang rice cookers ni Ate Merz. So, actually guys, nakakatawa nga, sunod-sunod ang laki. Ayan, yung isa po yung pinakamalaki. Ayan, sana po nagustuhan niyo ang video ko for today. Ang aking mga rice cooker, kung gaano na siya katagal sa akin. Ayan, thank you for watching po.